Isa kadlaw pagsulod ni kumpare sa kapihan, nakita amigo ya. O pre, ari ka gali pre. Di sa amigo ya, ati pro pangapi kung kisa kay do amo ni kunong bulong sa tagiti sa init mo. <laughs> Di sila niya, ka mga pe ka pre? Nya ah, mga pe ta. Sila na isa diyon. <clears throat> Sila sa amigo ya, pre, naka-notice, nakalantaw ka sang boxing ni Manny Pacquiao kag Barrios, pre. Nyaw, eh. Boxing pa yung uh, papilion mo ko sa boxing, sa basketball, sa boxing pa ko eh. Manang three points per minute, iya, forty mo, sumbaganay na iya. Biyaan ko na iya, pre, kumpara sa boxing. Nya mayo. Ti anong siling mo pre sa boxing ni Barrios ni Pacquiao ya? Nga siling niya, kung pinsaron pre, total boxing gid man eh. Alin sa una pre, sing gamay pa ko hasta nang dako ko. Ang pagkaintindi ko ya pre, nga kung sino nga abansi sa sumbag, sa, sa score bala, daog pre mo. Pero tingala ko pre nga abansi si Pacquiao, duwa to kung tatlo, perdi patas pa ya. Siling ni kumpare, kaya mo ginaiya basta Las Vegas, Nevada, tindihon mo na na, kay business na iya. Kapin pa mas mayo gani iya nga draw mo. Kaya ang rason sina nga rematch pre, dako-dako ka kwartang matipon ka Nevada na, si Pacquiao tiba-tiba naman na. Nya mo gid sakto gid. Siling niya, sano sila kuno ma-rematch pre? Nya way pa na, pa ano pa na, slow motion ng dating na. Antes mag-rematch si Pacquiao na kay Barrios. Pabat uh, awayo na sana sa duha ka player nga boxer para medyo maayo bala. Excitement. Hmm, maayo pre, no excited mo ta maglantaw liwat ba? <coughs> Sila ni pare ha. Pero may na-notice ka pre nga si Pacquiao sa edad niya nga forty-six. Kaya pa yung twelve rounds pre mo. Do wala iya ga, wala gahagal-hagal ya, si gabakbak pa do perdiho niya pa gani si Barrios mo. Amo gina pre ang tingalahan ko pre. Nga sa amo na nga edad pre, kwarenta y sais katuig ang edad ni Pacquiao. Labot pa yung twelve rounds pre mo. Grabe, doon di ko magpati. Ti siling ni sa amigo ya. <clears throat> Ako gani, pre, totoo lang pre. Sa edad ko nga treinta y nueve, bata pa rin eh. Duwasta lang ko ya permi sa two rounds. <laughs> Sila sa amigo ya, tuod ka pre, nyo.
Tingala ko gani mo nga bata pag sa aton, no, two rounds niya perming na labot ha. Ti siling sa amigo ya. Totoo na gani pre, pilang edad mo? treinta y nueve. Ako gani pre, kwarenta y dos na ko mo. Pero hasta lang ko gani ya permi sa one round, tulugan ko dayon. <laughs> Ti siling sa amigo, hindi nga alam amigo yan. Yan ano ni mo, pre man. Ang ginistoryahan ta diya pre, boxing. Imo ya, may mga lain-lain ang imo ya. <laughs> Ate sa amigo ya, aw, boxing gali pre ang istoryahan na ita. Ti sabi kay kung mag-istorya kay mo ya sa mga rounds round yan, may pagnanasa kay mo ya. <laughs> Ti sila sa amigo ya, labay mo lang aton pre. May isa ka pamilya nga royal family pre. Halin sa Mindanao. Balita ko pre, ma, ma ano sila kuno, nag-recommend sila kuno sa Las Vegas, Nevada. Nga lainon ang rules ka boxing.
Bro, what are you talking about, man?
Sino kaya alam amigo yun, lainon. Sino nga royal family naman ang Hague family bala sa Mindanao? Impluensyado na na pre, ga-request sila sa Las Vegas, Nevada. Tatlo ila request. One, two, three. Ang una nila nga request pre, nga lainon kuno ang rules sang boxing sa Las Vegas, Nevada. <clears throat> Ang una nila kuno nga rules number one, ano kuno pre, dapat tanan nga government official ma-hair follicle test ya. Ikadua, pag magboxing dapat wala kamera. <laughs> Ginaparukoy ako ba? Kakatatlo nga rules ang boxing kuno pre. Dapat kuno pre, ano, Tuesday ang away, hindi Sunday. Di sila sa amigo. Ano naman, mabuksing ka mo yung nga duwa sa Las Vegas, Nevada. Dapat ma-required yung uh, tanan ng government official ma uh, hair follicle test, pati konsihal, kagawad, gobernador, vice governor, congressman, mayor, vice mayor, presidente. Amo na, vice president, amo na. Na ano kasabad niya, pre? Pati presidente ay pa hair follicle test mo. Di ba si Makig, si Trump na?
Ti siling sa amigo ya. <laughs> Nga tuod no, kasi Trump dan sa una, sa padagan na presidente, maisyu na sa mga buhok yang ang buhok kuno, wig mo. Di nagwa si Trump, gipakita ya gid ang buhok yang ang buhok niya urig ni. <laughs> Di ba si bala kung magsiling kay mo yang nga ma hair follicle test kag maakig si Trump bala, basi kung ma-declare siya martial law, wala iya boxing sa Nevada. <laughs> At siling isang isa, <clears throat> nanom na yung buras na iya nga maboksing yung duwa ya, ang government official ay pa-drug test mo, hair follicle test. Tapos dapat wala kamera, nano na yaman. Hindi pa sugot ang isa. <clears throat> Yung magangwa sinaya, kung hindi mo ya pag-ikamerahan, wala live la, ki makalantaw sina pre, mga manggaranon lang. Kalayo naman aguro yung nga mabuksing ka mo yung adwa, dapat ma-hair follicle test, duwa naman ay aguro. Kamu mabuksing adwa, pati ang government official, kuhaan mo yung drug test, pati presidente. Hindi mo na guro mayo na. Hindi pa sugot ang isa. <laughs> Tapos siling niya, may ara bagay siya pre, o di duwa na. <clears throat> Hair follicle test kag wala kamera, may ara bagay siya nga dapat Tuesday. Di siling isang isang amigo ya, doon di naman naguro, pre, insakto pre, do ka malabo naman naguro. Kay, balo ka pre sa Amerika, ang ilaya obrahan na ito ya, busy-busy na sila sa Lunes, sa sa Bernes, mo ti pagka Sabado sina. Medyo amo nang ila free time, ti pagka Sunday, masimba sila, ma family day na. Ti sa aton ya, kung Sabado sila, Domingo ya sa aton. Ti kung nimuon mo na ka Tuesday ang boxing ya. Ti sa Amerika ti ya, sa maboxing, ti may obra na sila ya. Nga Miyerkules siya sa aton, di prayer meeting na. Ti Ma- Martes sila sa aton, Miyerkules mo. Kapangamuyo kita sinaya, tanong obra ni sang royal family man. Anong pilido sa, sa pamilya sa Mindanao, pre man? Niya hag na, hag pamilya. <laughs> Ako'y waay ni klaseng una-una yan. Di anong kumusta ko no, pre? Anong siling sang Nevada to ko no? Di ginatun-an sang Nevada, pre. Di ba si bla kung magsugot sila nga if hair follicle test tanan ng government official pati presidente sa Amerika i-drug test nila, basi bla ya ang gwa sina pre, basi wala ya sa may mga sponsor sila bla mga kalabanan dahil nga mga sponsor yung mga negosyante, mga politiko pre mo. Basi bla kung sila-sila na lang yung maglantaw.
Ikaduha, wala kamera, do na ano naman. Di ko mag-amo na iya pre wala kamera. Ang maka-income sina iya, dya lang sa ring eh, makalantaw sina. At lang niyang may mga kwarta, kaluluoy tiya nga Pilipino. Di tiya kakadto sa Nevada magplite to, kay malantaw ta, ti gasalig man tiya sa T V mo. Tuod no? Paano iya nga wala kamera man? Ti gamay ang income sang Nevada sina ko magamo na. Amo na gani pre. Hindi niya kakwarta dako-dako ang Nevada ya. Tapos himuon mo pa ya Martis na nun man. Tiling isang isa kamigo ya. Ang iya ni sang Hague family sa Mindanao yung binuang. <laughs> Binuang na iya. Katawhay sang Pilipinas sinagamo nila bla. <laughs> Dalaygon pa nila si Trump sa ilang nga political na. Tiling isang isa ya kamigo. Budlay pre ko na adik ka. <laughs>